Wow.
Laki ng bag, oh. Oh, yan. Laki ng bag na yan.
Yeah.
Ito na kami sa Shibuya Sky. Ayan. Pila na pila na mamaya. Shibuya Sky.
Det var også det, jeg tænkte, det var ikke den højeste bygning. Rundetårn er det højere?
Ayan, paakyat na kami ng taas.
Det tror jeg ikke, du gør.
Ej, jeg synes altså, det virker meget højt, vores hotel det her.
Jeg synes, vores lejlighed i Malmø er meget højere end
Ja, det tror jeg også, den er.
Katakot.
Jeg vil sige, vi er da slet ikke helt
Nej,
Ako?
Så højt.
Ako na?
Er det her 14?
Eh, taas. Nasa 44 building tayo. 44 building. Yan yun. Hindi, 44. Oo. Diba? Yon Juyong? Yung Juyong. O, tinan mo, crossing. Sabi kanina sa ano eh, sa escalator. Elevator. 44 floor. Taas. Ay. Ay, parang walang salamin. <laughs> Hawak mo, Beng. May gani. Salamin. Kala mo walang salamin eh. Ang taas. Oh, tingnan, taas-taas, oh. Sugoi. Hilo ako, nakakahilo. Pag tumingin sa baba, nakakahilo. Oh. 44 floor. Dito sa Shibuya.
May elevator. Ulit.
Det er helt sammen med. Det var bare bliver lige kører så hurtigt den kører.
Taas pa yan. Pinakataas yan. Hagdan. Elevator. Ayan, bago kami makapunta ng tuktok, ang dami namin pinagdaanan. Sakay ng elevator, escalator. Dito na kami sa taas. 45 floor. Ang taas niya. Information. Ayan. Pila pala doon. Pa-picture ka, pila. Ang init ah. Wow. Kitang-kita oh.
45 floor, Shibuya Sky. Dito kami ngayon sa Shibuya Sky.
Competition. 아, 이거 not good, not good. 이거 fog가 있어, fog. 안 되는데야.
Not good?
Not good.
Pero mo naman kami ni Shane. Papa kami ni Shane. Shane, hindi ka dito, Shane.
Ayan, pakita ko yung nasa likuran ko. Kitang-kita ang mga building. Matataas na siya pero mataas pa rin tong pinuntahan namin.
Kanina nasa 45. Hindi ko lang alam kung ano na itong floor. Ayan. Ayan. Please watch your step.
Napakataas. May mga building, oh. Kitang-kita, oh. May bintana. Ay, may pintuan kung gusto mo lumabas. <laughs> Pag tumingin ka sa baba, hilong-hilo ka na. Ayan.
Nakakahilo.
Ayan, hilong-hilo ka na.
Pag titingin ka dun sa baba, nakakahilo na.
Wow, ang ganda dito, oh. Kita ko, ah. Ang ganda dito, oh. Oh. Sarap magpahinga. Ayan. Shibuya Sky. Kaya tayo din sa taas. Kaya sa taas na naman at may damo-damo. Ayan. Napakataas. Diba? Kita ko muna yung buo ng taas ng Shibuya Sky pang 46 floor. Ayan. Pare natin ng ano yan. Wow. Yung pangalan niya, ah. The Fruit of Shibuya Sky. Daming mga ano, guard. Ayan, oh. Ayan ang pangalan niya, no. Daming nagpapahinga.
Ikutin ko, ikutin, ikutin. Ang Shibuya Sky sa Tokyo, Japan. Baba naman tayo. Ay, naku. Baba ng hagdan para daanan siya. Ikutin natin siya dito. Ito may malamig na bumubuga. Ayan o. Bumubugang malamig. Ayan, ang taas. Ang taas-taas ng Shibuya Sky. Ikot. May mga table-table. Tapos dito naman ay may mga upuan. Ayun ang ano, Sky Tree. Yung mataas ang may papos ng Sky Tree. Yan, ito naman ay Tokyo Tower. Yung kinakatayuan ko ay Shibuya Tree. Taas siya. Ayan. Ganda dito. Sobrang taas. Ano, 40, 45 floor, 45, 6 floor. Yeah. Diba? Halika na.
Nakakapagod na ako.
Wow. Sige nga, asobo? Asobo mitay na. Ako Miyako. Miyako.
Laro muna tayo. Ito namang hinawakan ko ay Tanabata.
Ano, Tanabata. Ma, Tanabata to.
Oh my God, ang liliit ng tao. Parang mga langgam, mga tao. Liliit niya. Ayun yung train, no? Tingnan mo, parang laruan lang yung train, no? Yung mga tao, parang mga langgam. Yung mga building, mga sasakyan, parang mga laruan. Ayan, ang ganda-ganda ng view.
Ayan, andito na kami sa baba.
Ha?
Ito yung building na inakyat namin kanina. Sobrang taas. Ayan. Dito na kami sa baba. Ayan yung building. Doon sa pinakatuktok, doon kami umakyat. Ang taas-taas niyan. 50 floor. Ayan, doon kami galing kanina sa route ng Shibuya Sky. Dito na kami sa may tulay, lakad-lakad. Pauwi na kasi.
Ayan, nasa tulay kami. Oh, karsada. Matatanaw ang karsada at ang building na napakatataas. Ayan, ang ganda, oh.
Ay, matambag kanina ba bagya? Paano posing? Parang nagsushoot ka, paano Ay, ang init. Ito muna kayo ha, ikutin ko lang. Ikutin lang namin.
Si Doraemon. Ayan si Doraemon. <laughs> Nagaya ng bata.
Miyashita Park Center. Ayan, hanggang dito na lang po ang aking vlog. Picture muna ang aking ipapakita. Sana po ay subscribe nyo po ang aking YouTube channel. Like, comment. Thank you sa mga silent viewer, sa mga subscriber. Salamat po. Thank you for watching sa YouTube channel.